Yan, nag-ano dyan. So, 100 dito, mga guys. So, loader. So, Nay, magkano to, Nay? Oh, 50, mga guys. From Jeddah. From Jeddah sa Saudi Arabia. Sa lahat ng mga OFW ng Saudi Arabia. Oh, shout out po sa inyo lahat. So, lalong-lalo lang po kay boss na OFW ng mga seaman. Oh, shout out po sa inyo lahat. So, good morning, good morning po. So, maraming maraming salamat po sa mga sumasabay pa sa aking YouTube channel. So, mga guys, samahan nyo naman ako sa araw ng linggo na to. So, pupunta naman tayo sa Carmen Planas, sa Buraotan ng Carmen Planas, no, sa may Divisoria. Oh, so, mag-update naman tayo sa mga iba't ibang mga paninda kung ano natin pwede ma-update sa inyo. So, lahat ng mga ka-vlogger dyan sa, ano, sa Saudi Arabia, so, lalo-lalo sa Sa mga vlogger ng Canada. Sa mga kapwa natin ka-vlogger. Alright. Oh, shoutout nga pala sa Katim Vlogger, no? Katim Vlogger, shoutout po sa inyo lahat. So pinangunahan po ni Lakay Adventure. Shoutout po sa iyo, boss. So, pangalawa, si Papansin TV. Shoutout po sa iyo. Good morning po, boss. Si Tony VLOGS, si Elmo Balyoso, so Borno TV, Pambontin TV. Oh, shoutout, shoutout po sa lahat. So, good morning, good morning. Sana pagpapatuloy pa natin ang ating mga content. Sana tuloy-tuloy pa natin yung samahan. So, tuloy-tuloy lang, mga guys. So, shoutout, shoutout po sa inyo. Samahan nyo ako at mag-update tayo dun sa Carmen Planas. Okay, so good morning, good morning, mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin, mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas, no? Shoutout nga pala sa lahat ng mga sumusubaybay sa aking YouTube channel. So shoutout, shoutout po. So shoutout nga pala sa from Canada, sa mga OFW from Canada. Shoutout po sa inyo lahat. So good morning, good morning. So lalo, lalo po ng taga Jeddah. So from Jeddah, so mga OFW na from Jeddah, mga guys. So Saudi Arabia, shoutout po sa inyo. Good morning po, sir. So kay nagpapa-shoutout naman lagi ulit natin. So lagi daw na napapanood ng ating YouTube channel sa Jeddah, sa mga Saudi Arabia, mga guys. So Alberto Santos, Dwayne Duarm, so Edwin Carbaga. Oh, shoutout po sa iyo. So magandang umaga sa mga. So nandito kami sa, so mga sila hapon, dito naman tayo, update naman natin sa mga presyo ng mga paninda. Oh, samahan niyo ako. So let's go. Okay, so mayroon siya mga itong mga laruan dito. Ano to? Ah, Enduro.
Nabili na ni Baklayan, kaya lang eh.
Yan, Enduro to, mga guys, oh. So Enduro to, mga guys, ano. Yan.
Ano? Emerson.
So, Enduro to, mga guys, ngayon. Enduro.
Pagtiyagaan mo na yung nandiyan.
Enduro. So magkano mga presyo nito, Nay?
200 yan.
Oo, dalawang nabili na, no? So nakabili na siya mga 200 to, mga guys. Mga dito na lang tayo sa iba't ibang mga laruan po rin, mga.
Nagpa-flash yan.
Nagpa-plus, Enduro. So meron to siyang ano, yan. Meron pa, ayun, oh. Meron pa isa. Meron pa isa.
Ayan, sinira mo na yan.
Ito.
Oh, ngayon. Babayad ka ngayon.
Yun, mayroon pa rito Enduro di, mga guys, oh, napakasulit mga Enduro. Ito mga babasagin itong Enduro, mga guys. So display rin, no. Ayan, Enduro.
Ito naman, Nanay Conching, magkano to?
May tornilyo to.
Nanay Conching, ito magkano to? Yan, 100, no? Pero ano, pero babasagin siya, ha?
Morning, Tony.
Ay, morning. Morning, boss. Okay.
Meron yan.
Yan, mga sa mga laruan mga guys. So mayroon siya mga robot dito. Yan, nag-ano dyan.
Tandaan.
So 100 dito mga guys.
Wala. O, tinira mo nga eh.
Laruan. So loader. Yan. So nay, magkano to nay?
50 lang.
50, mga ganito, mga plastic lang, 50, 50 lang to. But mga yan, mga plastic plastic to mga guys, mga tagsi 50 lang. So yan, mga laruan to mga guys. Tagsi 50, 50 lang. So yan, mga dito. Yan, sige lang. Yan, sa mga dami mga kung naghanap ng mga relo rito ng mga ano mga guys. So napakadaming relo to. So mga pisa-pisa dito sa naghanap ka ng pisa-pisa lang mga relo. Yan. Yan, about mga ganyan.
Ah.
So mayroon siya rito naman na ano.
Nilagyan ko pa nga ng takip oh.
So piano to mga guys, oh.
50 yung takip ko.
So ang kinangga itong piano na to, tumutugtog rin to mga guys. Oh. Pipindutin natin bukasan, oh.
Oo, nilagyan ko pa nga oh.
Yan, bukasan, oh.
Daw to. Ay, ko lang. Ba, o, tandaan na. Kasama na yung takip. Kasama na yung takip.
Yan.
Ayaw.
Hindi na tumugtog ah.
Ayaw na?
Wala na. Ayan, so ito mga so laruan dito piano. Pero tumutugtog to kanina. Battery lang ang kulang nito mga guys. Oh. Yan. So mga about ng mga kutsara, yan, mga dito mga kutsara, mga ganun.
Birthday niya eh. Naghahanda siya eh.
So dito sa grupo kay Nanay Conchi.
Nasaan yung ano? Papel?
So doon kami sa grupo ni ano ni Boss Hapon.
Nakatali 5 piso isa dyan ah.
Anong channel, boss? Bago pa lang din. Anong channel ba? Subscribe ko.
Ito. Ay, Conching.
Bago lang din. Bago pa.
Doon ka.
Bago pa.
Ah?
Ito bro.
Yun, salamat.
Yan. Doon dito sa mga naghanap ng mga takip po dito sa mga kasirola, dito po sa kay Nanay Conching po dito sa Carmen Planas sa dulo po mga guys. So nandito sa mga naghanap kay mga iba't ibang mga laruan dito, marami rin mga laruan dito po sa pwesto ni Nanay Conching po. Dito po sa mga yan. So mayroon din siya mga sapatos po mga dyan, mga kasirola po mga sa mga about na mga charger, mayroon din siya. Anong mayroon siya rito? Yan dito, so update sa mga about mga presyuhan dito mga charger. Yan. Mga charger, mayroon din siya mga about mga kasirola ng takip ng kasirola po mga. Okay, so dito naman to sa Hilera. So dito sa mga about ng update natin sa mga kaibigan natin ng oh, shout out mga Oragon. <laughs> Oh, yan sa mga guys, sa about ng mga construction mga guys, sa mga tools, sa mga construction, ng mga iba't ibang mga tools naman dito.
Shoutout sa mga kaibigan ko dyan.
Mayroon man siya ating kababayan, no, mga kaibigan natin sa Carmen Planas, yung mga about ng mga di ba, sa magkano mga kasahan to? Magkano bintahan? 100. So isang pag binili mo to, iba't ibang palitan na lang. Sa mga barina to, mga ano to?
Hindi, sana yan sa mga tornilyo, relo.
Ah, sa mga ano? Oh, yung mga tornilyo, no? Yan, mayroon na pala sa loob, no? Sa mga ganyan. So, 100, no? So, mayroon naghanap ng mga metro dito, mga guys. So, magkano metro natin?
Sandaan din.
100 din. Sa mga, yan, mayroon mga iba't ibang ano dito pang construction, mga kalpintero. Yan, magkano ang pait?
150.
150. Ano to? 150? Isang lahatan na to?
Oh, set.
O, isang seat na, 150 lang. So, isipin mo, napakamura na, ikumpara na sa ibang marketan talaga mga guys. So, eh, mayroon naman tayo rito. Anong tawag nito?
Ayan, 200.
200. Ah, ano ba tawag nito?
Vice grip. Crossmat.
Vice grip po, yung vice grip, yan mga to, 200.
Crossmat.
So mayroon naman sa pangabot nito mga pansil sila mga guys. So about ng mga construction, ng mga sa mga flooring na sisisin, 100 din ang presyuhan nito mga guys, mga ganito.
100.
Yan. So yung ano natin, yung ganito.
50.
50, oh, yun, 50 pesos lang mga cutter blade yun.
May bala pa.
May kasama na yung libre na daw yung bala, kasama yung bala. So mayroon din sa mga door lock natin, magkano yung door lock natin?
250.
250. Ang taker, magkano?
250 rin.
250. O dito naman tayo sa mga about nitong ito. Magkano to?
Ayan, paras na. 250.
250 rin sa isang set na to.
Oh, set.
O, isang set to mga guys. Oh. O, pili-pili. O, 250 rin to. Yeah, pero isang set lang to, 250 lang din to kayo sa mga ating mga kaibigan dito sa yung tawag nito.
Ayan, rivets.
Rivet. So may libre na rin yung bala. Magkano to?
Ayan, 250 lang, pwede.
250? So yan, 250 lang ito mga rivet naman to, riveter, may kasama ng libre na mga bala.
Bala na, libre bala.
Yan dito sa mga tools, si Abitubo, martilyo natin, magkano ang laban ng mga martilyo?
Ayan, ganun din yan. Ayan, 200 yung malaki.
So ito.
Ayan, 250 rin yan.
So ito, 250 rin. Anong trabaho nito?
Ayan, parang yabit tubo rin yan.
Aba ayon sa mga tubo, eh, parang pangkapit, no?
Mga ano, oo.
Yan, 250 lang dito mga guys. So ito, naghanap lang kay mga construction, mga kalpintero. So ano to? Mayroon naman tayo ito, ano to?
Saan?
Ayun, hasaan. So magkano ang hasaan natin?
100.
100.
So mayroon siyang ano, mayroon siyang mahaba. Oh, itong maiksi, 100 tapos itong malaki.
Maiksi, 100. 150.
So ito 150, 'yon. Mga hasan ito sa 150 lang mga.
150.
So yung maiksi 100 lang. Dito rin sa mga ayan, ito. Ayan, mga ganito mga isa. Ito po yung 100. Ayan, hasan. So ikaw naman kung magmamason, so ang presyuhan dito, so makapal ng rubberized na ito, 150 lang ito mga guys.
Yan, 150 lang.
So sa gagawa ka pa. Pumunta ka dito sa Carmen Planas, maraming ka mabibili sa mga ganitong mga pangrodilan, pang construction, mga nagmamason dyan. Ang kapal ng rubberized, oh. So ikaw naman kalpintero. So naghanap ka ng mga lagari. Magkano ang lagari natin? 200. So mga siguro naman negotiable pa siguro mga labanan nito. Yan, mga about na yung lagari mo yan. So yan. 200? Oh, 200 lang labanan nito. Yan. Yan ang mga sa martilyo naman natin, magkano laban naman ito martilyo?
150 yung may spike, maliit.
Ito maliit. 150 yun, maliit 150 po mga guys. So, itong malaki.
200, bakal, tubo.
Oh, parang sadya. 200 mahandle na 200 na ano, tubo na yung handle no. Eh, magkano to?
200.
200. Yun oh. So okay na to kasi ano, baka tubo na yung handle niya.
Ito naman, 180.
So ito naman kung naghanap naman kayo na hindi tubo. Yon. 150 magkano? 180.
180.
Oh, 180 naman itong mga ganitong presyo ng mga martilyo, mga ganito mga. Yan, napakasulit ko naghanap ka ng mga about mga pang construction, napakasulit dito sa pwesto ni boss. Yan, sa mga about ng mga ano. Oh, yan. Dito lang sa Carmen sa dulo to mga guys, napakasaya na dito sa dulo, napdami na naglalatag ito. Okay, so maraming maraming salamat ha. So, okay, sa dito naman tayo sa dapo naman tayo sa iba't ibang mga paninda rito mga guys, no. Dami rin to mga ano, mga sikan na mga ano, iba't ibang mga ano rin siya, may mga ano, pangsuklay ng buhok, sa pambabae, so may mga ano siya, mga cord ng mga computer, mayroon din no. So iba't iba na din sa mga pasyal na kayo dito mga guys. So, hindi pa kayo nagpasyal, pumunta na kayo rito sa Carmen Planas sa dulo mga guys, napakasulit dito. Sa grupo lang nila ni Waray, ay Waray. So ilan ni Boss Hapon. So mga itong mga yung naghanap pa naman nagko-construct, nagano, naghatak. Ito po yung mga guys, oh. Mga pang-video ito, yung mga vintage na rito mga ganito. So mga ito about ng ganito. Oh. Yan. Sa mga tools yan, mga pang heavy duty na mga tornilyo, pangtanggal ng tornilyo. Yan, mga ganyan vintage ng mga guys. So naghanap na nga kayo mga breaker no mga guys. So kasama na set na. Magkano to boss? Isang breaker? 500. So isang set na to. 500 automatic, kabit na lang kagad 500 siguro, negotiable pa siguro po kung tatawaran niyo to. Ibibigay naman kung hindi naman sila talo sa mga ano dito ang lapag nila. Okay. So, diyan sa mga about ng mga tools dyan, marami. Okay. Dapo naman tayo dun sa may ano. O, salamat po sa mga about ng mga doon kay Boss Hapon.